Ako'y magtagalog ngayon para maintindihan sa lahat, lalo na sa mga tumatakbo. Tumatakbo ah. Alam nyo na yon. Bakit I have this challenge? Nag-challenge ko ba? Bakit every time na mayroong, mayroong kampanya bitaw? Mayroong kampanya. Starring tayo mga pobre, starring tayo mga kabus, starring tayo mga mahirap. Palagi na lang starring para sa mga mahihirap. Na, nakita ko kasi yung video ni ni Pacman ba? Hari ng Kamao. Kita ko yung umiiyak siya para daw legacy sa mga mahihirap. Di ba nagsenador na siya? Di ba sobrang yaman niya, bilyonaryo na dahil sa kanyang kasikatan, panalo na nila. Bakit? Hindi ka ba makatulong sa iyong kapwa kung hindi ka maging isang, ha? Di ka maging, di ka makatulong yung bilyon-bilyon yung kwarta. Pag, pag ano mo yan, yung mga mahirap, gusto ka, gusto ka palang tumulong sa mga mahirap. Bilyonaryo na kayo. Bakit? Kailangan pa, ba, kailangan pa ba tayong maging isang sikat na marami, bakit kailangan pa nating nasa isang posisyon para makatulong? Hindi. Hindi. Kaya ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw nanood, kung mayaman ka, excuse ka dito. Excuse ka dito. Pero kaming mahihirap, palagi na kaming starring every election para sa mga mahirap, para sa mga kabus, para sa mga pobre. Ilang years na ako'y naging sixty years old na. Nang ako'y nag-start ng bumoto, eighteen years old ako, ganon. eighteen years old. Uh, sixty minus eighteen, parang thirty years na akong bot. Parang thirty years na akong gumanon ganon, hindi ang baka maano ni Meta ha, hindi ba nag-vote. thirty years na ginamit ko ang aking suffrage. Palagi ko talagang halos lahat ng mga ganon, mga kandidato ba, halos lahat. Ang main nilang focus nila mahirap kasi almost almost seventy-five percent ng mga Pilipino ay mahirap. Or ninety percent.
Kahit na yung, yung, yung iba, kahit na makaraos sila, hindi sila, hindi talaga matawag na mahirap. Mahirap pa rin ang tawag sa kanila. Ano ba? Hi, ano, bakit palaging starring ang mga mahirap during campaign period? Ha? Challenge ko sa inyo lang. Yan. Kung para na ho, para sa akin, kung ganun kayo sa mindset nyo, para sa mahirap, para sa mahirap, para sa mahirap. Ilang, hindi ba kayo makatulong sa mga mahirap kung hindi kayo maging kayo sa nasyon, kayo, hmm, kayo sa ano, di ba kayo makatulong sa mahirap? Tingnan nyo yung surroundings ng mga bahay nyo ba? Tingnan nyo. Nakatulong ba ka? Nakabisita ka ba sa surroundings sa mga bahay nyo, sa mansion mo? Kung, kung yung surroundings mo marami diyang mga, mga mahirap, nakabisita ka ba? Yun ang challenge ko ba? Nakakainis talaga. Yun ba? Dapat, dapat huwag niyo na idamay kaming mahirap sa inyong pagkampanya kasi kahit na mahirap kami, mayroon kaming prinsipyo. Mayroon kaming prinsipyo. Nakakainis talaga, iyak-iyakan pa tayo na dahil sa gustong tumulong sa mahirap. Si nanay, si nanay sumulat sa inyo, hindi mo, hindi ka nag-response. Ganon? Ganon ba? Di ba? Yung, hindi ko talaga maintindihan kung bakit ganon kayo. Yung mindset niyo, puro makatulong sa mga mahirap, puro makatulong sa mahirap, pero, pero hindi kami yumaman, lalo kami mahirap. Kasi mahal-mahal na lahat. Ako ay naiinis, naiinis. Mm. Ikis-ikis kayo sa lahat. I-try kong iboto si Marcoleta at si Quiboloy, baka kahit na ganun sila, baka sila ang tunay na makatulong sa mga mahirap. Maraming salamat.